Hello guys, magsigang tayo ng bangus. Ayan na po. Ginisa ko muna yung luya, sibuyas, kamatis. Lagyan natin ng konting sabaw para hindi matuyo. Ayan po. Ito po yung igigisa natin. Bangus, pinirito ko muna. Kasi pagka hindi pinirito, parang malangsa, maski mayroon luya. Ito po ang ating ilalagay na pampaasim. Yan po. Tapos, ito po ang ating mga gulay. Kangkong, okra, lettuce, and then, ito po, labanos, white labanos. Yan. Kompleto gulay po. Ayan po ang ating bangus. Dalawang bangus po yan. Pinirito ko muna. Masarap po kasi pag pinipirito eh. Tapos ito ang ating pampaasim. Mamasita. From Philippines. Product ng Philippines po. Ito po, antayin muna natin kumulo. Dito muna kayo. Yes. Antayin po natin kumulo yan. Lakasan na natin ang apoy. Ginisa ko muna yung sibuyas, luya, kamatis. Antayin po natin kumulo bago ilagay yung mga gulay. Dagdagan natin ng sabaw.
Antayin po natin kumulo. Lagyan ko ng kunting patis para masarap ang lasa. Pag kulang sa alat, asin na lang ulit. Basta kunting patis lang para may lasa naman. Yan. Hintayin po natin kumulo yan. Yan, lagyan po ng kunting, kaunti lang. Sili mo. Pag kumulo na po ito, lalagay natin yung gulay. Then, hatiin yung bangus. Patong sa gulay, tapos gulay uli, and then bangus para hin-, pag sinandok, hindi halukayin, hindi hahanapin yung bangus. Yan po, aantayin natin kumulo. Yan lang po kayo, kayo maalis. Sana po kayo magsawa manood sa aking munting vlog. Pasensya na po kayo sa aking ina-upload. Tagal-tagal po yan bago kumulo. Magkape po muna tayo. Kape po muna habang nagluluto.
Hindi pa, hindi pa po kumukulo. Wala pang kulo. Tingnan niyo po, oh, ang lalaki ng bangus, oh. Ang lalaki ng bangus. Dalawang bangus po ito, oh. Ayan. Ito po ang part na gustong-gusto ko, oh. Yung gitna, mataba, mataba yung tiyan, oh. Ayan po. Oh. Yan po ang gustong-gusto ko sa part ng bangus. Dami po niya, dalawang bangus, ang lalaking bangus. Sinigang na bangus ang ating niluluto. Wala pa. Malapit na po. Malapit nang kumulo. Maya-maya po, ilalagay ko na yung pampaasim para maluto ng gusto. Sasabay ko na ito. Pagkulo niyan, nandiyan na yung paasim. Kasi pagka hindi pinakulo ng pin, pinakulo ang paasim, parang sariwa ba? Kaya kailangan ilagay ko na habang hindi kumukulo. Ayan po. Isa't kalahati po ang linalagay ko kasi pag isa lang, hindi, hindi siya umaasim. Isa't kalahati. Mabuti na lang dito sa Riyadh meron nito. From Philippines pa. Yan. Pagka kulang pa rin po, mamaya ko na dagdagan. Yan, malapit nang kumulo. Pakuluin muna natin bago ilagay yung gulay. Alternate gulay. Piniritong bangus, gulay again, then toppings sa ibabaw yung ibang ano, isda. Para hindi hinahalukay. Mayroon sa ibabaw, meron sa gitna, uh, isda. Ayan po siya. Pag kulang ng sabaw, dadagdagan na lang po mamaya.
Dami po ng gulay natin, no? Kasi po dito sa bahay, ang hilig ng gulay, kangkong, okra, lettuce. Mayroon pang labanos. Yan. Masarap po kasi yung maraming gulay. Yan yung ating bangus. Mamaya naman po, luto naman ako ng ating merienda. Gusto nila dito ay sopas, mahilig sa sopas. Okay natin. Yan. Ayan, malapit na pong kumulo yan. Sana po huwag niyo pong iiwan dito sa kusina. Nood-nood po. Ayan, kukulo na. Tingnan po natin kung tama sa asin o sa patis. Kung patis lang naman linagay ko. Kung kulang, asin na lang. Hmm, medyo maasim na. Pero kulang po sa asin. Para bago ilagay yung gulay at ano, timplado na. Ito po ang ating ginagamit na asin dito sa Riyadh. Meron din naman po ditong rock salt. Meron dyan, pero mas gusto ko ito. Yung rock salt, pwede yung sa daing. Pag nagdaing kami, yun ang, yun ang ginagamit namin, ano, dagdagan ko pa ng asin. Ayan, kumukulo na po. Pag kulong-kulo na yan, lagay ko na yung paunang gulay. Tikman ulit kung tama na yung lasa niya. Kulang pa rin sa ano, sa asin. At saka sa asim, iubos ko na yung ano, yung paasim. Ito po, iubos ko na. Bali, dalawang balot ng mamasita. Sinigang sa sampalok. Kulang yung paasim. Yeah. Sarap na yan. Maasim na talaga.
Okay na ito kasi templado na po. Tsaka kulong-kulo na. Luto na yung ating paasim. Hindi na sa, hindi na ano ang lasa. Lalagay po natin ito kalahating gulay. Ang dami oh. Oh, my God, tumalon. Kalahati. Tapos ito pong kalahati rin ng hati-hati lang para meron tayong pang ano. Kalahating okra din. Yan. Tapos kalahati rin nung ating bangus na pinirito. Ganyan po ako kung magluto. Para hindi hinahalukay yung kuwan. Ito po, oh, ang laki oh. Oh, ang lalaki ng bangus. Yan. Tapos, lalagay po ulit natin yung isda. Kalahating isda. Yan po, oh, yan. Ay, yung kalahating mga gulay po pala. Mali na. I- I-ano natin sabaw para ilubog natin sa sabaw. And then, gulay uli. Para kaming kambing ano po. <laughs> May madaming gulay. Meron pang nalaglag dito. Huwag nang kunin. Tapos, ito pong lettuce. Yan. Sarap po yan pag naluto. Last, last po itong okra. Then, ganyan natin. Ilubog natin sa sabaw. Bago natin ipatong yung kalahati ng bangus. Yan. Para meron isda sa ibabaw, meron sa gitna. Ito muna. Ito na may ano, sa ibabaw natin. Para madaling sandukin.
Yan. Labanos po yan. Ito na po ang ating last na paibabaw na bangus. Ito po, yan. Yan po ang gusto ko. Yung hindi hinahalukay para hindi nadudurog. Ito po ang gustong gusto ko. Oh, yan. Sasandukin ko yan mamaya. Siyempre. Yung pinakagitna at mataba. Tikman ko muna. Hmm, ayos na. Sarap. Sarap po. Yum yum ang ulam. Yum yummy. Ilubog na natin sa sabaw. Yan. Pag kumulo po yan, maya maya, pwede na. Pag kulong-kulo na, tatakpan ko po para madaling maluto yung ano. Maluluto na yan dyan sa sabaw yung gulay. Kasi gusto ko yung half cook lang ang gulay. Sana po magustuhan nyo ang aking vlog at sa aking putahe ngayon sa ulam namin. Hintayin po natin malu-, magkulo. Sarap po yung ganyang pagluluto ng sinigang. Maghugas muna ang aking mga ginamit para hindi tambak. Hanggat sa hindi pa kumukulo yung ating nakasalang. Yan. Tama-tama. Malapit nang magkainan. Pagkakain, maraming trabaho sa kwarto. Dahil Ramadan eh, walang pasok. Samantalahin ang pag-aayos ng kwarto. Maghuhugas po ako ng pinggan. Yung mga ginamit ko sa pagluluto.
Sana po magustuhan niyo ang aking munting vlog ngayon. Simpleng ulam. Pasensya na po. Yan lang aming nakayanang ulam. Tsaka masarap po yan. Fresh. Fresh ano. Gulay. Sinigang. Makakahigop ng sabaw. Ilubog pa po. Ayan, kumukulo na po. Ilubog pa po natin sa sabaw ito. Yan, kumukulo na po. Malapit na maluto. Kasi yung isda natin, luto na yan kasi pinirito. Yung gulay lang. I-half cook lang po natin. Then tatakpan. Tamang-tama, maluluto na siya doon. Oh, tingnan nyo po yung ating sinigang. Sinigang na bangus. Sana po nagustuhan nyo. Please like and share po. At paki-subscribe na rin po. Thank you. Yan po ang ating bangus na sinigang. Kumukulo na po yan. Yan o. Oh. Yan. Ay, ayos na po. Kulong-kulo na. Kulong-kulo na ang ating sinigang. Papatayin na po natin maya-maya. Maya-maya po, kain tayo. Sabayan niyo po kami sa aking sinigang na bangus. Ayan o. Pakuluin pa natin bago takpan. Tikman uli. Para kung ano mang kulang, dadagdagan habang kumukulo. Mm, sarap. Sarap po. Maasim. Kasing asim ng mukha ng nagluto. <laughs> Kasing asim ng mukha ng nagluluto.
Hi guys! Thank you for watching. Dito na po nagwawakas ang ating vlog. Thank you so much po sa inyong panonood. Maraming salamat. Next time uli po. Ayan, isang zoom natin. Ayan, ayan na po ang ating sinigang na bangus. Thank you.